Magandang tanghali mga kabravo, live tayo dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M. Ito po ang inyong lingkod, Nep Castillo, dito sa ating programang Tapatan sa Tanghalian. Tatanggap tayo ng ulat kaugnay dito sa Peace Covenant signing na isinaayos ng Comelec dito sa Pasig, no? Na dinaluhan ng mga kandidato sa local election sa darating na May twelve, twenty twenty-five. May ulat dyan ang ating kabrabong si Myrel Flaviano. Myrel, pasok!
Yes, Kabrabong Nep, nasaksihan nga natin kaninang umaga ang Peace Covenant signing na isinaayos ng Commission on Elections o COMELEC sa Santa Clara de Montefalco Parish Church sa Barangay Caniogan dito sa Pasig City. Ang nasabing Peace Covenant signing ay dinaluhan ng mga tatakbong konsehal, Vice Mayor, Congressman at Mayor para sa darating na eleksyon. Speaking of Mayor, kapansin-pansin Kabrabong Nep na absent kaninang umaga itong si Mayoralty aspirant na si Sarah Discaya, ang mahigpit na mga kalaban ng incumbent mayor na si Vico Sotto. Ayon sa nakuha nating impormasyon, pinayuhan ito ng kanyang doktor na magpahinga muna dahil masama ang pakiramdam nito. Alam naman natin na kahit hindi pa panahon ng kampanya, ay umiikot na ito si Ate Sarah Discaya upang maghatid ng iba't ibang tulong sa mga Pasigueño, lalo na itong tanyag ng Commission tuwing araw ng Sabado. Sinabi pa ng kampo ni Discaya na minabuti muna ng kandidato na makasama ang kanyang pamilya dahil nga simula bukas ay halos hindi na umano sila magkikita ng kanyang mga anak sa loob ng forty-five days dahil tutok ito sa araw-araw na pangangampanya. Bago nga magsimula ang programa, Kabrabong Nep, ay nagkamayan na ang lahat ng mga aspirante sa iba't ibang elected position na nagpapahiwatig na ang eleksyon ay isang araw lang na labanan at pagkatapos ito ay magkakaibigan na silang muli. Sinimulan ang nasabing Peace Covenant signing sa isang pang isang pambansang awit na sinundan ng panalangin mula sa iba't ibang relihiyon o pananampalataya. Ngunit ngayong hapon nga, Kabrabong Nep, ay humabol sa Peace Covenant signing itong si Discaya sa Comelec office sa Pasig matapos i-advise ng kanyang doktor na pwede na itong lumabas ng bahay kahit sandali lamang. Ayon sa asawa nitong si Kuya Curlee Discaya, nais umanong ipakita ng kanyang asawa na si Ate Sara na may pagpapahalaga siya sa nasabing Peace Covenant, um, dangan nga lamang ay hindi pinahintulot ng kanyang kalusugan kaninang umaga.
Naman, it's just the flu, tsaka nagkaroon ako ng uh, fever. So, best, uh, kaya nga naka-face mask pa rin ako ngayon. Siyempre, hindi natin ma, ano na, maiwasan na magkaroon ng sakit, lalo na araw-araw kaming bumababa. Uh, so, ngayon, ayun, medyo okay-okay na. Actually, kasi for the kick-off, dapat may schedule tayo. So, our first venue dapat sa Plaza Rizal. Pero ina inaano namin na baka lalo kami mag-cause ng traffic or mag-overflow yung tao kasi syempre busy na kalsada yon. We were given the option na sa harap ng City Hall gumawa din ng uh, kick-off. Again, inisip din namin yon na we would cause traffic na naman uh, kung doon. So ngayon, we're looking for a place na that, that can accommodate lahat ng supporters ng Team Kaya This. O, sa mga supporters ni Ate Sara at sa Team Kaya This, maraming maraming salamat po. Nako, sobrang overwhelming na ang daming tao na pumunta kanina para lang uh, mapakita yung suporta at pagmamahal sa Team Kaya This. Maraming salamat at magkikita tayo kasi bababa na kami. So magkikita at magkikita pa rin tayo. Yeah.
Yan ang ating balita sa mga oras na ito. Ito po si Myrel Flaviano nag-uulat para sa Radyo Brabo Nationwide.
Yan po, si Myrel Flaviano, ang ating correspondent, nagulat tungkol sa Peace Covenant signing sa Pasig City.